Yan o.
Kamandag!
Diyan mo kay Kim. Ay! Ayan, nandito na po tayo sa lugar, Ariloba. Yan. Nakakita daw po sila ng cobra. Nag-aalala po si Boss Elmer, baka daw may nakakagat dito kasi nakakakita daw po sila ng mga ahas dito. Eh, natural lang po kung makakakita sila dito kasi ano, bukid po yung ano, yung lugar. Mga idol, cowboy-cowboy na lang tayo eh. Wala po kasing kasama yung nagpapahuli po ng ano, cobra. Dito daw po sa likod na yan na nakakita sila ng malaking pinagbalatan ng cobra. At saka po doon sa tubig poso, yung poso po nila doon sa may makina. Nakakita daw din po ng pinagbalatan. Eh, natatakot po yung may-ari, eh, baka ba daw po maapakan ang cobra, baka matsambahan po maapakan. Madisgrasya pa po. Kaya pinapacheck po niya kung nandito pa po yung ano, yung mga cobra na nagbalat or nakikita po nila. Sabi po tayo mga idol. Binibili po tayo ng almusal eh. Ganun naman po tayo kahit umaga, kape lang po. Okay na po sa atin. Kaya po mga idol, puntahan po natin yung sinasabi po ni Kuya na nakakita daw po sila ng cobra. Kung meron po siyang pinagbabahayan dyan, nandyan po yung halos nandyan po yung cobra. Pero kung wala po, ibig sabihin po ano, gumagala lang po yung cobra. Hindi po dito nakatira. Kaya, titingnan po natin yung cobra dyan kung nandyan pa po yung nakikita nila. Hanap tayo ng butas.
Wah, ito. Yan, ito na eh.
Hindi lang pumana balat. Oo.
Ano ba? Ito sa ating binubudbi ng ganyan, ito po ba nung siya pa po. Ito, mga idol, may lumang bakas dito. Meron dating namumugad dito. Titignan natin kung nandito pa. Yan, mababo lang po. Yan. Itong sa wala. Ang tayo po babo na.
Wow. Ba, at mo kita pa rin
Ay, yung kaya po ganyan. Pwede kang bakal din?
Atin ne pu, may silabing ubingan keni. Pila banda ne pu ini, may silabing ubingan, yan yung balat. Yan, yun.
Cobra ya.
Diyan mo, balat ng cobra yan. Nasunog. Ala ne, ala ne pu keni babo. Ala ne.
Ato, dito yung akit ng ubing keni, pakunta ne.
Ano, boss? Ang laman.
Ala ya pu, may atin ya pung silaban de pu ini, may silabi at yawa. Ang balat na, Steven.
Silabing ubingan?
Ini kanu e. Ayan. Mapoket ang tardo niya, tat, ne? Ano, ano?
Ken, boss. Punso, punso, ken.
Oh,
atin punso. Sakit ang katardo niya, e, ito. Oh, ken. Ken. Saging yan.
Atin naman pong, meron naman pong mga cobra dyan, kaya lang, ano, hahanapin lang po natin. Pero meron po dyan.
Saging na.
Ano yung hindi, buri da pong to kayang kubing. Oo, sa batang sa kaya pa may pala-pala yun. May tutukon din.
Oh, iba po yun, meron. Tubo ya mung ka-plastic kita naman.
Sana meron.
Tubo eh.
Wala ya pa pu kanyang keni. Ala ne, ala ne ubingan. Ini mu pu ing pwede na salikutan.
Na.
Ini mu pu ing pwede na salikutan.
Yan.
Oh.
At yan, boss, boss.
Yan o. Ben, o.
Atin. Kung natin, o.
Cobra ya.
Latiya mu, ma. Mayan pa rin, kaya na. Oh. Malati ya mu.
Katagul na cobra ya. Di waring kobrang ikot. Oh, na.
Yan, mga idol.
Ininis na kabayag yan tayo.
Kumpirmado po na nakakakita po sila ng mga cobra dito. Ayan, oh. Hindi po tayo nagkamali ng hinala. Ito po yung mga paborito po nilang pinagbabahayan. Yung mga ganitong klaseng ano, kumbaga sa ano, kalakal. Yan. Yan po. Yan po kuya, hindi po tayo nagkamali. Ito po yung mga pwede nilang pagbabahayan talaga. Yan, oh.
Ang diskarte sa mga ganito mga idol, linisin muna po natin yung paligid niya. Tapos, para po pag linilinis po natin, lalabas siya, makikita po natin ngayon. Pag wala po lumabas, bigla po natin siyang iaangat. Ayun o. Ayun po, bumugad po yung cobra. Bagong balat po ito kaya. Ayun po siya, nakasama po natin.
Wapin ba yung balot?
Ayun.
Flawless yun.
Ano yung asawa yan, boss?
Yung mga cobra naman po na nakikita natin ay may mga kasama naman po yan na kaya lang po ay hahanapin lang po natin. Ayun mga idol ha, cobrang pinapahuli nila. Nakuha na ni Kamandag. May butas dito.
May butas lang din. Ikaw mo niluluto doon mo.
Yung mga idol, hindi tayo nabigo. Ay, dito tayo sa malinis. Ah, baka lulusot to. Ay sila, <laughs> nagtakbuhan na sila.
At sana kaya kayo, Bab!
Kaya, pakita po natin sa kanila yung reaction po ng cobra kapag po nakakakita po siya ng tao.
Maragul na yan, Bob, ah. Wala naman.
Laba, patsanay niya kayo. Yan na. Ay, ay.
Yan po. Gusto lang po ng cobra ay tumakas. Dahil takot din po sila sa mga tao. Yan o.
Malalsik na yung kaya na kanina, Kamandag. Wala pa dyan ba po? <laughs> Lapad na buntok, oh. <laughs> Oh. Ano kaya ang asawa yan, boss?
Yeah, meron po yung mga asawa to. Kaya lang, tingnan pa po natin doon. Yan po mga idol. Ito kaya, nabawasan po yung mga nakikita nyo dito.
Yala,
At saka yung mga kinakatakutan nyo po. Ayan talaga.
Bab, kaya biyang ingay ganyan. Alpen ka ba niyo ito? Ay. Don Elmer, ah.
Ayan po.
Tapos kaya katong kaya, forma.
Para mga idol, tingnan pa natin. <laughs> Yung kasama ni Sir, papahuli daw sa kanya yung cobra, bigyan ng 5,000. <laughs>
Kulay ang ha.
Ay, dito lang po sa nagkaya. Kapag po nung nakita po natin yung kahoy, naapakan po natin yun, aalis na po siya.
Wala na po dito, kuya. Wala na po dito.
Ilan na ito sila yan eh, boss?
Meron po yan.
<laughs>
Lilipat po tayo dun sa tinuturo ni kuya dun sa may pinagbalatan dito. Dun sa may poso.
Okay, ni ba? Message na gana, may kain na.
Naalala po nila eh.
Na? Tawag na gana.
Baka may makagat sa mga pumupunta dito.
Puro kaya ni boss, atong may silab, yung club.
Meron po, kaya na.
May silab.
Meron nasunog na cobra din sa taas. Kasi sinunog ata yung ano, yung puno ng akasya.
Abing tayo na.
Ano po kasi mga idol, tambayan po ng magsasaka yun, tsaka po yung mga magtatanim po sa bukid. Napakadelikado para po sa kanila. Napakalapit lang po dito sa kubo. Pwede po talagang pumunta, yun lang po yung akasya na pinagkuhanan po natin.
Ayun, dalawang ulo. Ang mga live kayo.
Dito lang po nakita yung ano, pinagbalatan na cobra.
<laughs> Ang vlog kayo. Ay, dalang ulo. Ay, dalang tawad, wala na.
Baka niyo po itang balat.
Ay, tapi kita lalam.
Ah, sige po yan tato.
Eh, pasukan niya apin, ang tabayaran niya sana.
Pati po itang balat.
Ayan.
Oo, cobra.
Ha?
Cobra.
Cobra niya?
Ayun po, oh.
Mga idol, ano po itong ano na to, ah, patubigan.
Pepasukan niya apin din eh. Pasukan niya apin eh, baka sakaling lumulya nga ako.
Alam mo, yun ay kunan mong linwal niya yan.
Hindi, baka may eran.
Ay, putay na.
Huli yan. Asan na yung nagmuit na silin anis no?
Kaya pala di ako chuwi kento. Kaya mo ko kento.
Ganyan.
Pwede ka.
Ay, mo ba tayo makini?
Alis na yan.
Pwede sa punti. Kalalam na pamoyan. Ay, dana.
Ay, dapat pilupi yan na boss, oh.
Yung kayo na yung amo.
Ay, puta na dana, puta chuy ini.
Yung gilid. Ayan o, tilupi na, gilid.
Ang gilid.
Ano?
Ay, ini po.
Baba, may apin sana, tatako lagi man lalam po na,
Singit.
Ah, na. Oo.
biglang lumul ken.
Ayan po. Ayan eh.
Ay, ni na.
Ay, ini, aliwa, yapin yan oh.
Bingan?
Lupi, ayan oh. Makasingit la.
Mukhang tagul. <laughs>
Kailangan tang po mamalbar keni.
Ano Matibag <laughs> yan, si Melmer.
Ay, bakas na keni, oh. At kaya pong bakas ini.
Inya.
Opo, kailangan tamu po mamalbal.
Ba't niya ubi palagay mo?
Eh, kaya pa po asisilip. Hindi pa po natin nakikita yung cobra, pero karamihan po may cobra ito. Kasi bahay po niya yan.
O, di sementuhan niya mo.
Ito.
Meron ka supot semento siguro, pwede yan.
Sige po. Yan.
Dada mo na ba?
Ano ko, palitan niya.
Sige, keni yan, keni oh. Meron ko keni oh, tumubos keni oh.
Okay, ubos.
Tumubos keni oh.
Baba.
Ayun na! Nakita na yung ano, yung buldit. <laughs> Ano tao kayo?
Ano ito niya?
Tinya,
Isa king makay ko.
Disgrasya na ka man Disgrasya kin, ang kawala mo ken, ko bibakbatan ken.
May packing, oh. Pwede, packing, oh.
Ito, pili lang ko, meron mo isang
Pili lang eh.
Ay, keni po magtambay, oh.
Suya.
Ali, ala, ay, kaya pa po, hindi ko pa po nakikita, pero dito po siya nagtatambay.
Puta, nakabukat siya pa.
Ano, pwede po ba?
Keni, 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 may kebabo yun. Keni, oh.
Okay, sementuhan niya mo. Ay, sementuhan niya mo.
Makanyang plastic. Paluwalas na.
Ay, paluwalas na.
At keni, oh, babo, ini. Sabi na, keni, oh. Ayun, oh.
Sementuhan niya mo, pwede.
Ito yun, oh, yun.
Ay, ano? Ubus na.
Oh, kaya po panyulutan na.
Ha?
Ay, Kaya ka panyulutan.
makatakbo. Bakit?
Mili itang, ay. Kabigla yung cellphone, si Palo niya tayo.
Yun, tayo. Papalitan tayo.
Uy, kaya sa akin. Kaya unong iti apa sina rin mga marunong mo, eh.
Dito nagtatambay, anak niya.
Basta tadi.
Meron dito salamin kay Ken?
Siguro pwede eh.
Wala yun.
Palitan na yun. Ba't niya supot semento siguro yun, eh. O, dua.
Kulang yung metong yun.
Dua. Hindi, papalit. Bang mo yung tumiti.
Ay, yung biyan.
Ano? May kunin eh.
Keni po kasi malinub keni, wala yung bakas niya.
Tapos, kababa na. Oh.
Sige, sige, sige.
Ang alam ko ini.
Wala yung Wala yung
Wala niya, may kuya eh.
Yung bihon.
Na.
May kuya po yung bihon.
Na?
May kuya po yung bihon.
May kuya?
Oh, yung magbalik, yan, yung magbalik.
Keni, boss, oh.
Oh, pagliyan tayo.
Baboy, eh. Yung bukus keni, oh.
Oh, pagliyan tayo. Yan, wala nini, oh. Wala nini, bukus, oh. May bisa nung bimbakal, eh.
Pangalo kayo, makagilid ka mo kanya, no? Bukus.
Layo.
Layo.
Ano? Yan lang yung mga idol ah. Yung nagbalat na cobra dito, nung nagbalat po siya, hindi na po siya bumalik dito.
Puta mo tayo kan dutungin niya.
Kaya tingnan po natin doon sa taas.
Wow.
Pero kung na po.
Eh, dutungin niyo.
Yung mulang-mulang ba kanya, parang lupan si Morang kanya.
Kaya kagit eh.
Wah, liyan tayo po kita na. Maraming maraming salamat po kay sir sa pamerienda niya po at saka po doon sa binigay niya po niya. Binigyan po tayo ng panggas.
Boss Elmer.
Maraming salamat po. God bless po, Sir Elmer. Ayun po siya. Kunin mo.
Ay, hala ko man.
Ayan. Oo. Oh, ayan. Ayun po mga idol, tara po. Maraming maraming salamat po sa mga subscriber ko at saka viewers. Saka unang-una po sa tiwala po. Maraming salamat. Tara.
Kamandag!